Papunta na to sa falls.
Kaya siya nakakapkop ba ito?
Ay, ito oh.
Makita ko.
Yan. Ito, begonia. Yan na ang rare begonia.
Rare na kadami nga natin nakita.
Kasi ano pala siya, endemic begonia. Dito lang siya matatagpuan sa Palawan. Yan.
Ito pa.
Ganda eh.
Kaya pala siya siya si Brina kasi mamahaba pala siya na maliit daw niya.
Parang zebra.
Oo.
Alocasia zebrina. Ano ba yan?
Kahoy pala yung nakapunsok-punsok lang. Kapon wala pa ito.
Saan?
Hmm.
Naghangin?
Hmm. Yan o, yung papabuhay ng orchid, yung moss na yan. Ano yung flag yung moss? Namutan sa kanan. Tapos, yun o. Yung kay baboy. Turubugan na.
Saan?
Yun ko, bigonya nik.
Saan?
Yun o.
Saan?
Yun o. Tara. Yung bago discovered na bigonya.
Begonia na? Yan na yung tulad ng ano.
Ha?
Ito na yung ginaha- hinahanap natin.
Oh. Yung natatayo na. Okay, nakaling ito. Yun o.
Saan? Ay, ito na. Sa wakas. Kita na natin yung ating hinahanap. Yan. Yung bagong discovered na begonia.
Bigonya. Malay ko. <laughs> Bago yung bago yung ano na bigonya.
Mm. Mm-mm. Ganda. Yan na. Hala, mayroon pa dito mga isunahan.
Yung
Dito may mga maliliit siya.
na bigonya.
Ayun, yun oh.
Bago pala siguro tubo.
Bago pa lang siya oh.
Yun o, sa gilid o.
Then, saan? Begonia yan? Ayaw nga. Begonia din to. Baka mapakan ko.
Yung mapakan.
Mm. Ay, ito ano to naman?
Friends.
Ha?
Friends.
Ganda oh. Oh?
Eh, para yan yung nagadikit sa puno. Yung malalapad. Siyempre, malit pa siya.
Ayan na yan. Ah, ganyan lang pala. Kala ko sa mga tabing bato-bato siya gatubo.
Doon sa mga bato yan, anod lang yan dyan.
Hmm, maanod lang dito.
Para ba? Para.
Yan, yan.
Ito yung mga ganito, moss.
Hmm. Yan kaya ang pagkain ng orchids.
Hindi ko alam. We will do some research. Dito kadami tibatib doon. No? Ating tibatib.
Daming tibatib, daming dragon tail. There are so many dragon tails here. Where?
Tibatib.
Ano? Yan. Papunta na to sa falls.
Kaya siya nakakapkop sa bato.
Ay, ito oh.
Hindi ko makita ko.
Yan. Ito, begonia. Yan na ang rare begonia.
Rare na kadami nga natin nakita.
Kasi ano pala siya, endemic begonia. Dito lang siya matatagpuan sa Palawan. Yan.
Ito to.
Ganda eh.
Ito.
Saan pa?
Yan.
Ay, oo nga. Sa bato pala talaga siya. Yan, ayan. Daming begonia. Oh, yan. Ay, ano pala siya?
Ito. Fern.
Gagapang pala siya.
Hmm.
Ano yun, hangin?
Swang.
Gagers.
Ito na yun yung nagkakupot sa kahoy.
Yan, oh, begonia.
Nick.
Yun, begonia.
Ito, ito, ito. Nick.
Ha?
Babae yun na ano?
Saan?
Na hindi no.
Saan?
Yun no? Hindi yan babae na ano, di ba?
Ah, na, ganyan lang siya?
Yung?
Nakapatong lang?
Oo eh. Hindi yan, di ba, babae na ano? Na uh, bird's nest.
Lalaki. Parang babae siya. Itong lalaki sa kabila, oh.
Yung babae, di ba malalaki?
Mahal, oh. Ano to, mahal?
Saan?
Pislili?
Parang peace lily nga.
Ito ang totoong pislili.
Hindi ko alam.
Ha?
Peace lily yan.
Kaya nga, hindi matutulad na, ay, tulad na isa. Di ba?
Hmm. Peace lily siguro.
Baka yan, baka yan ang pislili talaga. Yan, oh, meron pa.
Saan wala no?
Yan, oh.
Hmm.
Okay. Grabe ano.
Tagos to sa San Vicente.
Ha?
Tagos sa San Vicente.
Ala, ito mahal. Dami mahal, oh.
Ito.
Yes, ito na. Yan, dami dito.
Dito mas marami.
Ito, wait lang. Hmm? Yan na yung begonia. Yan pa. Wala pa talaga ako nakita yung tulad ng yung feature nila sa ano.
Na ano.
Na begonia, yung malaki na talaga siya na yung feature nila sa National Museum.
Pero ganyan din yun.
Mm-mm. Dami pa din.
Ito yung falls na tayo.
May falls dito, sa tay?
Oo. Yun o.
Ano, begonia. Saan pa ito? Oh, ta, ito nga na ano na lang ng mga bato. Yan o, begonia oh.
Yun o.
Saan? Malaki-laking begonia.
Gilid. Hmm.
Ingat tayo kay daming bato. Saan? Ay, oo, ito.
Hmm.
Ito. Hmm. Oo nga. Ganda, yun po. Yan. Ayun po, oh. Dami oh.
Kaya nga. Taas pa.
Ayan pa oh, sa taas pala.
Hmm. Ba't nag-ukay na itong mga bato nito?
Hala, dami mahal sa taas.
Dami nga.
Kaso lang, takot ako akyatin.
Ito akyat eh.
Doon dami sana oh. Yan oh. Hala, dami nga.
Dami eh. Red post na tayo.
Yes, ito na yung aming falls. Nakakarating na rin si tatay dito.
Siguro yun yung malangmang.
Ah, cute ang falls niya.
Pero pag picturean mo yan, maganda lang yan tingnan.
Ayan nga eh.
Yun o, bigyan niya.
Wait lang. Ganda. Ayan. Falls. Ah, falls. Falls, falls, falls. Eh, narangan pa ako. Sige, ikaw na maganda cellphone mo.
Oo.
Yan. Ah, begonia. Ah, ayun pa. Meron pa dun sa taas. Ang dami falls, oh. Ayan. Tubig, linaw.
Kita, kita ko na.
Ganda. Ah, ganda. Ganda. Maganda dyan, mahal.
Hmm. Ah, ba?
Sama ako. Yeah.
Ito naman, putol man ito.
Bato to, mahal?
Ha?
Bato ito?
Oo.
Abutin mo muna ako.
Kaya mo na yan.
Ay, itago ko na lang cellphone ko. Ah, ano na. Ito na, nakakyat na tayo. Ano kasi, oh. Medyo malalim. Ayun. Akyat na tayo dito sa taas. Ah. Wala naman begonia dito.
Isa lang talaga nakita kong begonia.
Hmm?
Yung isang klase, yung isang rare pa. Hindi ko pa, ay, isang endemic pa, hindi ko pa nakita. Yung malalapad ang dahon niya na patulis.
Ito, peace lily ito.
Saan?
Peace lily.
Yan nga sinasabi ko, baka yan na yung wild peace lily.
Iba yung peace lily na mamulaklak.
Oo.
Ito naman bulaklak.
Siyempre wala pa yan eh. Peace lily siguro yan.
Yun o. Ito.
Yung begonia. Ay, ito.
Hmm.
Ito, mas maganda yata ang kulay niya. Hiningal ako ba?
Yun no?
Ito, begonia. Dami yun, no? Hmm, yan. Ganda. Ay, ito. Oh. Yan, oh. Begonia.
Ito mas marami nito.
Marami dyan? Wait lang. Ayun, oh. Dami din dito. Ala, dami dun sa taas, mahal.
Ipil siguro ito. Malaki na ito.
Dami begonia.
Ay, ito ipil oh.
Dami yun, oh. Layo kasi, yun, oh. Daanan to ng tubig. Ipil to siguro, mahal.
Ah.
Ipil to.
Saan?
Yan.
Yan ko may dalig man.
Kaya nga, may dalib. Saan?
Yun na wala pa do.
Saan? Begonia? Ayun, dami. <laughs> Dami.
Tapos may ano pa, balinghoy pa dito.
Ha?
May mga balinghoy.
Hindi na po dala yan ng unggoy.
Siguro nga.
Ayan, oh. Gatubo pala siya sa puno, eh.
Kaya nga.
Ayan, oh.
Kaya sa taas marami.
Ayan nga. Ang dami yan, oh. Baka, tandaan natin, baka maapakan.
Dala kaya siguro ng unggoy, no?
Sayang.
May dala yan na laman. Bago nihulog niya yan.
Mm-mm. Hinihila niya yan.
Ha?
Hinila niya. Ito, dami. Ito na.
Bago bit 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 niya dyan sa taas ng puno.
Mm-mm. Nalaglag. Sa mga ganitong area pala siya tumutubo.
Maanod na yung tubig ko, doon na nagkakaroon ng tubig.
Yan. Ito na yung begonia natin.
Tubig pa ito.
Hindi, hanggang dito na lang tayo eh.
Hmm. Nick, nakita ko ng apple, eh.
Wait lang.
Aso siguro to.
Ano siya? Apple?
Ito, dami nakadikit pa no?
Daming begonia doon, no? Yun, doon sa taas, daming begonia. Yun. Nandito na lang po tayo. Ma, ano na, matirik na yung daanan paakyat. Mahirap na.
Bird's nest.
Yan. Taas na po kasi doon, no? Mataas na doon. Ayun, no?
Ano yun?
Ano, begonia.
Saan? Ito puro kahoy.
Ito, yan, no? Ha?
Ito puro kahoy.
Ito, oh, begonia. Yan.
Begonia.
Begonia.
Gusto niya para mahal, ano? Basa lagi yung dahon niya.
Yung, oo.
Yung fern na yun.
Taas na, mataas na kasi doon, no? Nandito na lang po tayo.
Badyang yan, ha?
Ha?
Badyang.
Hindi yan badyang.
Tambayan siguro kung kuya dyan sa taas.
Baka. Kasi grabe taas kasi ng puno, oh.
Tambayan yan, no? Dami kamuting kahoy.
Yan, oh. Daming taas. Dami talaga mga rare plants pa dito.